50 pesos lang, oo, tama ka sa narinig mo mga idolo, mga tropa, 50 pesos lang meron ka ng unlimited data promo ni Globe at ni TM mga tropa. So ayun na nga, kamusta kamusta mga tropa, mga bossing, mga idolo, mga ma'am, mga sir. Welcome back na naman sa ating panibagong mabisang update dito lamang sa ating mumunting channel. Tama ka sa nakita mo sa ating thumbnail or nabasa mo sa ating title, 50 pesos na unlimited data promo para sa Globe SIM card at sa TM mga tropa. Napakadali lang yan i-register, but before that, kung bago ka lamang pala sa ating mumunting channel or kung na-search mo lamang tong ating video ngayon, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat mga tropa. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang ma-update, ma-notify sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga tutorial. So ayun na nga, paano nga ba mag-register ng 50 pesos para sa unlimited data promo ni Globe at ni TM? Napakadali lang yan. Dapat meron kang tinatawag na Globe One mga tropa. Isa itong application ng Globe mga tropa. So ganito ang itsura niya mga tropa. Kung wala ka pa niyan, ida-download mo lang sa ating Play Store, sa ating Google Play Store. So yan, tignan natin kung may update. Actually, na-install ko na. So check lang natin kung may update para, yan, hanapin lang natin Globe One app mga tropa. I-update lang natin. Yan, updated siya. Wala pa siyang bagong update. Kung may update sa inyo mga tropa, kung naka-install na at nakita mong may update, i-update mo para ma-obtain mo yung kanilang latest mga tropa na mga mabibisang mga promo. So yan, open na natin. Kung di ka pa naka-register dito mga tropa, napakadali lang. Pagka-open mo ng kanyang dashboard is i-register mo lang yung TM or yung Globe mo na number mga tropa. Napakadali lang sundan yan. Magsesend lang sila ng code, ng OTP code, and then malalagin mo na yung iyong account or yung number. So ayan, ito na, nasa dashboard na tayo ng Globe One. Ang gagawin mo is pupunta ka lamang dito sa Buy Promo. Buy Promos mga tropa. Itatap mo lang yung Buy Promos and then i-choose mo lang kung marami kang ni-register or nakalink na number is i-choose mo lang, pipiliin mo lang yung gusto mong number na mag-a-avail. So i-choose natin tong number ko. Yan, tatap natin yung choose account mga tropa. So yan, nandito na tayo, na-redirect na tayo sa kanilang mga promos mga tropa. So i-scroll mo lang and then pupunta ka dito sa Go Deals mga tropa. So nandito na siya kaagad. Ito siya, boom, only 5G. Yan, tatap natin para makita natin. So valid ito ng 2 days mga tropa. <clears throat> So napaka-essential nito lalo na sa mga tropa natin na heavy user.
Sa internet, nagda-download, nanonood ng movie online. So nagda-download ng mabibigat or malalaking files, big files. So sa 2 days, 50 pesos lang, napaka-useful nito kapag ka, yun na nga, kapag ka ikaw ay heavy user sa data or sa internet. So only 5G plus 2 GB mobile data. So kailangan dito mga tropa is 5G capable yung ating device, yung ating cellphone, yung ating tablet. And then kailangan ding 5G capable yung ating place or yung ating network, yung kung saan yung radius ng cell site or yung binabato ng cell site is 5G mga tropa. So ayan. Pero kapag ka 4G yung nasasagap mo or nare-receive mo sa area mo is mayroon ka pa ring 2 GB mobile data mga tropa. So ito naka-indicate dito, 5G data is for 5G devices in 5G areas. So yun. <clears throat> So pwede mo rin siyang i-boost mga tropa. Ayan. Add boosters. Yan. Get more out of your promo with UnliCall. So magkakaroon ka ng mga booster dyan mga tropa. So yan, 50 pesos lang. Then magkakaroon ka na ng unlimited data sa Globe at sa TM mga tropa. So hopefully useful tong ating content ngayon, lalo na sa ating mga subscriber na Globe user mga tropa. So hanggang dito na lang, kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga mabibisang mga content, mga tutorial. God bless!